Dalawang bata ang seryosong nasaktan nang nadala sila sa isang bouncy castle na napalipad sa ere. Dalawang batang lalaki mula sa upstate New York ang seryosong nasaktan nang ang bouncy castle kung saan sila'y naglalaro ay napalipad sa ere dahil sa malakas na hangin. Tatlong maliliit na bata naglalaro sa isang Little Tykes bounce house na napako naman sa lupa sa isang madamong lugar sa labas ng isang bahay sa South Glen Falls, New York. Isang malakas na hangin ang nagdala sa bounce house sa ere. Isang ten-year-old na batang babae ang nasaktan ng balikat nang napalipad ang bouncy castle. Pero ang dalawang lalaki ay hindi ganon kaswerte. Isa sa kanila ang nahulog sa kalsada mula sa taas na may fifteen feet at nabali ang mga buto sa kanyang katawan. Isa naman ang nagkaroon ng seryosong pinsala sa ulo matapos siyang mahulog sa likod ng isang nakapark na sasakyan mula sa taas na may twenty feet. Patuloy na lumipad ang bouncy castle hanggang sa umabot ito sa taas na may one hundred feet bago ito napahinto sa lupa ng nalalapit na eskwelahan. Ang mga bata ay nagpapagaling sa ospital.